Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang paksa po natin ay ang Islam. Ang Islam ay ito yung ganap na pagsuko, pagtalima, pagsunod sa kalooban ng nag-iisang Panginoon na siya si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Islam ang siyang tunay na pagpapatotoo, pagsaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. Ito yung pagsasagawa ng sala ng limang beses, pagbibigay ng zaka o yung obligadong tinatawag nilang kawanggawa, pagsas-pag-aayuno sa buwan ng Ramadan at pagsasagawa ng Hajj para sa sino mang taong may kakayahan. Ang Islam, ito yung sistema, relihiyon, pamamaraan na ibinigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa sangkatauhan. Mula pa sa time ni Adan hanggang sa pinakahuling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Islam ang tanging nag-iisang kinikilala ni Allah subhanahu wa ta'ala na relihiyon na kung saan uh, sinabi niya sa banal na Quran, Inna ad-dina indallahi al-Islam. Katotohanan ng kinikilalang relihiyon lamang ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang Islam. Sa Islam mo lamang matatagpuan na kinikilala, ang kinikilala na nag-iisang Diyos na binigkas niya mismo ay ang Islam. Sinabi niya na napakalinaw, Inna ad-dina indallahi al-Islam. Sa ibang relihiyon, wala po tayong matatagpuan na sasabihin doon ni Allah sa kanilang mga aklat na inna ad-dina indallahi an-nasara o inna ad-dina indallahi al-yahud. Wala pong nabanggit na sabihin na uh, basihan, na sasabihin nila na ang kanilang relihiyon ay nabanggit na kinikilala na nag-iisang Panginoon. Bagkus ang kanilang mga ang kanilang uh, mga relihiyon ay itinatag nila o ipinangalan sa kanilang uh, pinaka-leader o sinasamba o di kaya naman ay sa kanilang tribo. Sa Islam, hindi ito itinatag ng tao.
Sapagkat ito na yung relihiyon na ibinigay mula pa kay Adan. Ito yung relihiyon na isinabuhay ng lahat ng propeta. Ito yung relihiyon na tunay na nagmula kay Allah na kinikilala niya sa kanyang sinabi, Inna ad-dina indallahil Islam. At sino mang tao ang maghangad ng ibang sistema, ibang pamamaraan, ibang relihiyon bukod sa Islam, sa kanya'y hindi tatanggapin. Sinabi niya sa banal na Quran, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sino mang tao ang maghangad ng ibang sistema, ibang pamamaraan ng buhay, ibang batas, ibang relihiyon bukod sa Islam, sa kanya'y kailanman ay hindi tatanggapin. Falan yuqbala minhu, kailanman ay hindi sa kanya tatanggapin, wa huwa fil akhirati minal khasirin. At sa kabilang buhay ay siya'y kabilang sa mga taong talunan. Ibig sabihin ng mga talunan ay kung saan mga taong hindi makakapasok sa paraiso, mga taong hindi maliligtas, mga taong papasok sa impyerno. Kung tayo ay naghahangad ng tunay na relihiyon, tunay na kaligtasan ay nasa Islam. Kaya naman, ang lahat ay hinihikayat natin, iniimbitahin natin na halina kayo sa relihiyon ng nag-iisang Panginoon. Relihiyon na kinikilala ng, ng nag-iisang tagapaglikha. Relihiyon na dala ng lahat ng propeta. Ito yung relihiyon na kinilala ni Adan, ni Noah, ni Abraham, ni Moses, ni Jesucristo hanggang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kung saan uh, isang malaking katanungan ay ang aya na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Surat Ali Imran, aya sixty-seven. Uh, sinabi niya, Ma kana Ibrahimu Yahudiyan, ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Si Ibrahim ay hindi kailanman naging ganap na Hudyo o di kaya ay Kristiyano. At ano sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala? Walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Si Ibrahim, Propeta Abraham, kinikilala ng mga Hudyo, mga Kristiyano at ng mga Muslim na propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala, dakilang propeta, ay hindi po Hudyo. Para sabihin ng mga Jew na ang kanilang relihiyon ay Hudyo lamang ang magiging ligtas o tamang relihiyon.
Upang hindi rin sabihin ng mga Kristiyano, yung mga Kristiyano nagsasabi na naniniwala din sila kay Propeta Abraham, na sinasabi nila, ito yung tamang relihiyon. Pero ano ang relihiyon ni Abraham? Siya po ay hindi Kristiyano, hindi Hudyo, hindi Kristiyano. Ngunit sa Surat Ali Imran na binanggit natin, na kung saan sinabi niya, walakin kana hanifan musliman, datapwat siya ay isang ganap na muwahhid, sumasamba sa nag-iisang Diyos, isang ganap na Muslim na ang relihiyon niya ay Islam. So, hindi po siya kabilang sa mga gumagawa ng pagtatambal sa Diyos o ginagawa ng mga Hudyo o kaya ng mga Kristiyano na pagtatambal nila sa nag-iisang tagapaglikha. Kaya hinihikayat po namin ang lahat na kung saan yakapin ng Islam, yakapin ng relihiyon na nag-iisang Diyos, yakapin ng relihiyon ng mga, mga propeta, sapagkat ito po ang tunay na relihiyon ng lahat ng propeta, wala nang iba. Ito ang relihiyon ni Adan, relihiyon ni Noah, relihiyon ni Abraham, relihiyon ni Moses, relihiyon ni Jesus, relihiyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung nag-iisang relihiyon nila. Ito yung sistema na dala nila. Ito yung nag-iisang kaligtasan na kung saan sino man ang yumakap dito ay kung saan matatawag na ligtas inshallah ta'ala kung isa sa buhay niya, susundin niya ang lahat ng mga kautusan na ipinag-utos o binanggit sa Banal na Quran at itinuro ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matatagpuan sa hadith. Kaya naman, ganun din po ang mga Muslim na kung saan hinihikayat ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sinabi, Ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullaha haqqa tuqati, o kayo na mga nagsisampalataya, matakot kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagkatakot. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huwag na huwag kayong daratnan ng kamatayan maliban na kayo ay nasa loob ng Islam o tunay na mga Muslim. Hanggang dito na lamang, maraming maraming salamat po. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.